So for today's video, magbo-voice over naman tayo, no? Maiba lang. So ito nga pala, gumagawa pala ako ng money cake dito kanina. Pinagawa ng pinsan ko. Birthday ng mother niya. So, nagpagawa siya sa akin ng money cake. Ayan, ganyan ko nga pala siya i-assemble. Meron lang akong straw ng milk tea. And then, nilagyan ko ng stick para mag-roll siya. <laughs> So, para pag hinila mo siya, magro-roll siya. So, ito na yung cake. Kinapalan ko yung icing kasi nga makapal din yung pinaka tinapay niya. So, para mag-balance silang dalawa. So, chocolate chiffon cake nga pala yan ginawa ko na yan. And then, yung icing niya is, what do you call this? Mocha. <laughs> Nakalimutan ko, diba? Mocha. And then, dinagdagan ko ng chocolate. So, ayan. Parang ang dali-dali lang pero ang hirap magpakinis. Diyos ko. Diyan ako natatagalan palagi. Bigyan nyo naman ako ng tips para sa pagpapakinis ng cake. Kasi, ayan talaga yung aking kahinaan. So, more practice pa siguro. Mapapakinis ko din yan ng kasing kinis ng mukha mo. O mukha mo ha, hindi ko mukha. So, ayan. Mukha lang magulo dyan sa gawaan ko, pero hindi. Pero magulo talaga. <laughs> So, ang gamit ko nga palang icing dito ay Whip It ng Bakersfield. And then, yung chocolate is Beryl's Dark Chocolate Compound. Ayan, naglusaw lang ako ng dark chocolate. Gamit ko. So, ayan, nag-pipe lang ako dyan ng design sa baba and then sa taas din. Hindi nga lang masyadong kita sa video kasi nakapatong lang sa maliit na lagayan yung aking phone. So, ayan yung finished product. So, hindi pa pala yan yung finish kasi meron pa akong in-add-add dyan. So, ayan. Maganda ba?
So, ito na nga pala, hinatid ko na yung cake sa auntie ko na magbe-birthday, na nag-birthday today. So, happy birthday, auntie. So, ayan, mukha naman siyang happy. Ay, hinipan na niya. Hindi niya mahipan. <laughs> Diyos ko, ante. <laughs> Ayan, finally. So, ito na, moment of truth. Yes, ayan na. Oh, I'm so happy kasi first time ko gawin tong money cake and successful naman. Surprise nga pala yung ginawa namin dito. Hindi alam ni auntie na meron siyang pa-money cake. So, sa gustong mag-surprise ng parents nyo dyan, i-message nyo lang ako, i-PM nyo ako, puntahan nyo ako dito sa bahay namin. Sige, go push. Okay lang. Basta magkasundo tayo sa presyo, go natin yan. Yun lang. Salamat. Bye.